Hello guys, kumusta po tayo? Ang init-init ngayon guys. So, ngayon pag tag-init guys, alam nyo ba na pag tag-init, kahit yung mga pets natin, mainitin din ang ulo nila. So, pagka ganitong tag-init, iwas po tayo na mga magbiro ng mga pets guys. Kasi kung tayo nga tao naiinitan, sila din po naiinitan pag ganito kainit. Yung wag natin sila masyado munang biruin o harutin guys, kasi baka ay tayo ma-scratch like sa pusa guys. So kung tayo din po, tips ko din po guys, kung tayo po ay may mga pets po tayo guys, para hindi tayo magkaroon ng R dito sa Facebook guys, iwasan po natin na ipakita sa video na mai-content natin guys yung isang pets ay nasaktan o may pananakit, lalo kung umaray ang mga alaga natin guys. Iwasan po natin yan guys, kasi yan ang pinakaayaw ni Facebook guys, yung ay makapanakit tayo sa ating mga alagang pets, kahit anong klaseng pets guys. So wag na po natin ipakita sa video na sila po ay nasasaktan. Kagaya ngayon guys, mainit ang panahon, mainitin din yung mga pets na yan. So kailangan sa ganitong panahon, lagi po natin silang paliguan para hindi rin nagiging ano yung kanilang pag-uugali. Oh. Ay, ito yung pets ko naman, oh. Wala naman tong ginawa guys. May pusa ako dito guys. So ayan, halos maghapon pa yan guys natutulog. Hinahayaan lang namin. Pusa po yan guys ng ano, pusa po yan ng kapitbahay. Pero dito yan lagi sa amin guys. So, kaya hinahayaan ko lang ng ganyan. Mas maganda pa yung ganyan guys, yung lagi siya natutulog. Gigising lang yan guys pagka kakain lang. So iwasan po natin guys yung mga ano, kasi ang iba, hindi po tayo magkaroon ng monetize dyan guys kapag nakitaan tayo ni Facebook na tayo ay nanakit sa pets guys. So iwasan po natin kahit biro lang yun. Para kay Facebook hindi po maganda. Tama naman yun nasa ano ni Facebook, sa rules niya na bawal po talaga natin saktan yung mga pusa. Kung halimbawa meron man tayong di nagustuhan sa mga pets natin guys, huwag lang natin saktan. So pabayaan lang natin. At saka minsan kasi pag nasaktan po yan sila guys, ando na yun maging mainit ang ulo, mamaya ma-scratch tayo, makagat tayo, mas mahirap pa, magkaroon pa po tayo ng problema. So nag-ikot-ikot ako.
Sobrang init ngayon guys. So, ayan na muna guys. So, maraming salamat guys sa panonood nyo sa aking video. Yan po ang tips ko ngayong araw na to guys. So, thank you po sa inyong panonood. Ingat po tayo. Sobrang init.